Si Antonio Cando Halili ay dating ama ng Tanauan, Batangas na minsay naging kilabot ng mga halang ang kaluluwa. Siya ay nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan ng kanyang bayan.
Araw-araw ang nakawan sa palengke. Mm. Meron diyang nahuhuli kami, tapos eh, pag nakulong, maya-maya lalabas. Dahil maliit lang piyansa.
Titira na naman.
Maya-maya, titira na naman.
Oo.
No? Walang tigil yan. Kaya dumating yung point na sabi ko, ano kaya ang gagawin ko dito? Hiyain ko kaya ito? Pag ito kaya napahiya, titigil na.
Hindi lamang dahil sa kanyang mga nagawa bilang isang alkalde, kundi dahil din sa brutal na pagkamatay nito na hanggang ngayon ay nananatiling palaisipan. Mula sa kanyang pagiging isang matagumpay na negosyante na nagtatag ng A N C Halili Group of Companies, ay pumasok siya sa mundo ng politika at nanalo bilang alkalde. Ang kanyang pagiging alkalde ay minarkahan ng kontrobersyal na kampanya kontra iligal na bato na tinawag niyang Walk of Shame. Sa kampanyang ito, ipinaparada niya ang mga nahuling sospek sa paggamit at pagtutulak ng bato na may mga karatulang nakasabit sa kanilang leeg na nagsasaad ng kanilang mga kasalanan.
Pinag-walk of shame ng mayor ng Tanauan, Batangas ang isang suspect umano sa budol-budol. Sa videong ito, makikitang ipinaparada sa palengke ang suspect na taga Dasmariñas, Cavite.
Habang umani ito ng papuri mula sa mga taga-suporta, kinundena naman ito ng mga grupo ng karapatang pantao dahil sa di umano'y paglabag sa due process at human rights. Sa kabila ng kanyang matapang na paninindigan laban sa iligal na bato at ang kanyang hayagang suporta sa kampanya ni Pangulong Rodrigo Duterte, nakagugulat na nakita ang pangalan ni Halili sa listahan ng mga sangkot sa pinagbabawal na gamot na inilabas ng Pangulo noong twenty seventeen. Dahil dito, tinanggalan siya ng kapangyarihan na mamuno sa mga lokal na pulisya. Mariin niyang itinanggi ang mga akusasyon at handa pa umano siyang magbitiw kung mayroong matibay na ebidensya laban sa kanya. Ang di inaasahang pagkatodas ni Halili noong Hulyo two, twenty eighteen habang nagsasagawa ng flag raising ceremony sa Tanauan City Hall ay nagdulot ng matinding takot lalo na sa mga aktwal na nakasaksi sa kanyang asasinasyon. Isang bala ng five point five six millimeter ang tumama sa kanyang dibdib na nagresulta sa kanyang agarang pagkamatay. Ang mga kuha ng C C T V ay nagpakita ng isang puting sasakyan na pinaniniwalaang ginamit bilang getaway vehicle. Ang mga motibo sa likod ng pagpatay ay nananatiling palaisipan.
Mike, Mela, Vicky, mga kalaban sa politika, Mga nasagasaan ng alkalde sa kanyang kampanya kontra droga at ang umano'y pagkakabilang ni Mayor sa narco list. Ilan lang yan sa mga anggulong posibleng may kaugnayan sa pagkakapatay kay Tanauan City Mayor Antonio Halili ayon sa Philippine National Police.
May mga haka-haka na ito ay may kaugnayan sa agawan sa lupa, alitan sa isang dating general o ang pagnanais na patahimikin si Halili dahil sa kanyang mga nalalaman. Mayroon ding mga nagsasabi na ang mga akusasyon laban sa kanya ay isang paraan lamang upang sirain ang kanyang reputasyon. Ang pagkamatay ni Mayor Halili ay nag-iwan ng isang malaking tanong. Sino nga ba ang tunay na nasa likod ng kanyang pagkamatay? Halina't ating balikan ang naging buhay ng isang lider na minsang kinatakutan ng mga halang ang kaluluwa sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Si Antonio Cando Halili ay nagsimulang maging alkalde ng lungsod ng Tanauan sa lalawigan ng Batangas noong taong nineteen ninety-two at muling nahalal sa kaparehong posisyon noong taong twenty thirteen at twenty sixteen. Isinilang siya noong ikawalo ng Pebrero taong nineteen forty-six at bago niya pasukin ang mundo ng politika, isa na siyang masigasig na negosyante kung saan sinasabi na siya ang nagtatag at nagmamay-ari ng A N C Halili Group of Companies na may saklaw ng iba't ibang mga industriya katulad ng real estate, private emission testing at information technology. Ayon sa mga ulat, mayroong higit anim na pung emission testing centers ang kumpanya niya sa Luzon. Patunay na lumawak na ang kanyang negosyo bago pa man niya pasukin ang politika. Una siyang nakilala sa lokal na pamamahala nang siya ay mahalal bilang alkalde sa Tanauan, Batangas, kung saan una niyang binigyang pansin ang iligal na gamot dahil kung bakit siya naging tanyag dahil sa kanyang kampanyang Walk of Shame. Sa nasabing kampanya, ipinaparada ni Mayor Halili ang mga suspect na nahuhuli na sangkot sa iligal na droga at mga pagnanakaw. Ang mga nasabing suspect ay may karatulang nakasabit sa leeg kung saan nakalagay ang kanilang kasalanan katulad ng mga katagang isa akong pusher, huwag tularan. Ang kampanyang Walk of Shame ay umani ng iba't ibang kritisismo mula sa mga human rights group at politiko dahil tila paglabag umano ito sa karapatang pantao pati na rin ang procedure ng due process. Noong twenty sixteen, nang maupo si Pangulong Rodrigo Duterte ay tahasang ipinahayag ni Mayor Halili ang kanyang pagsuporta sa war on drugs.
At sa mga pahayagan ay binigyan diin niya na huwag lamang sana maliliit na pusher ang habulin, kundi pati na rin ang mga malalaking tao sa likod ng iligal na droga. Nais din umano niya na mahuli ang mga drug lord o tagapondo ng iligal na transaksyon. Sa kabila ng kanyang tahasang pagsuporta sa kampanya kontra droga, nagulat na lamang siya nang nagbaba ng talaan si Pangulong Rodrigo Duterte ng mga pangalang sangkot sa droga at sa talaang iyon ay nakalagay ang pangalan ni Mayor Halili. Dahil dito, noong buwan ng Oktubre taong twenty seventeen, tinanggalan siya ng kapangyarihang mamahala ng mga lokal ng kapulisan alinsunod na rin sa kautusan ng National Police Commission o NAPOLCOM. Sa kabila ng mga alegasyon, mariin niyang itinanggi ang kanyang pagkakasangkot at ayon pa sa kanya, handa siyang magbitiw bilang alkalde kung mapapatunayan at kung makakakalap ang mga otoridad ng matibay na ebidensya na magagamit upang madiin siya sa sinasabing kanyang kasalanan. Sinabi rin niya na handa siyang iparada sa buong syudad kagaya ng nakasaad sa kampanya niyang Walk of Shame, dahilan kung bakit mas tumindi ang kontrobersya. Matapos ang alegasyon, naganap ang isang insidente na gumulantang hindi lamang sa Batangas, kundi na rin sa buong bansa. Ikadalawa ng Hulyo taong twenty eighteen, habang dinadaos ang regular na flag raising ceremony sa harap ng Tanauan City Hall, habang siya ay nakahanay kasama ang mga bagong halal na politiko sa kanilang lugar. Bigla na lamang nakarinig ng putok ng baril at makalipas lamang ang ilang segundo ay agad na natumba si Mayor Halili. Agad siyang isinugod sa ospital, ngunit hindi rin siya nakaligtas. Ayon sa ulat, tinamaan ng isang five point five six millimeter na bala ang dibdib ng alkalde. Agad na bumuo ng Special Task Force si Albayalde upang matutukan ang investigasyon sa kaso. Itinilaga ni Albayalde si Edward Carranza upang mag-focus sa motibo ng krimen at matukoy ang suspect. Nakipag-ugnayan din ang mga pulis sa SOCO at ibang mga expert upang mas mapalalim pa ang investigasyon. Nagkaroon sila ng talaan ng mga posibleng suspect sa insidente kung saan ang mga suspect na ito ay sinasabing may kaugnayan sa iligal na gamot. Sa isa pang bahagi ng investigasyon, lumabas ang kuha ng C C T V kung saan napansin ang puting kotse sa may gasolinahan na pinaniniwalaang lugar kung saan tumigil at nag-abang ang suspect bago nito isagawa ang pamamaril. Tiningnan ng mga otoridad ang plate number ng nasabing sasakyan, ngunit hindi ito rehistrado, dahilan kung bakit sinabing posibleng ginamit lamang ang sasakyan bilang getaway vehicle.
Bagaman natukoy ang posibleng suspect, naging malabo naman ang pagkakakilanlan nito. Posible rin umanong gumamit ng lookout ang mga suspect, kaya naman nahirapan ang mga otoridad na resolbahin ang kaso. Naging motibo rin sa nangyari ang agawan sa lupa. May napabalita ring may alitan si Halili sa isang dating general. Sa isang bahagi ng damuhan, natagpuan ang basyo ng bala na pinagpwestuhan ng salarin. May mga nagsasabi na pinatahimik si Mayor Halili dahil sa takot na magsalita ito. May iba na nagsasabing hindi sangkot sa iligal na droga ang alkalde at posibleng ginawa lamang ang kwento upang isagawa ang pagtumba rito at sirain ang reputasyon nito. Sa kabilang banda, kahit paman sinabing sarado na ang kaso, bigla itong nabuhay nang lumutang ang isang police colonel at dating P C S O General Manager Garma. Ibinunyag nito na may kaugnayan sa insidente ang isang opisyal ng Region seven at sa pandinig ay lumalabas na ito ay si Major Kenneth Paul Alborta. Sinabi umano ni Alborta na grupo sila na pumaslang sa alkalde, ngunit ayon kay Alborta, hindi totoo ang ibinibintang sa kanya at pawang kasinungalingan lamang ang mga ito. Ayon pa sa kanya, kakasuhan niya si Garma dahil sa ibinibintang nito sa kanya at sa mga kasinungalingan umano nito. Dahil sa pahayag ni Garma, muling nagkaroon ng pag-usad sa kaso. Bumuo ang mga otoridad ng grupo upang higit na suriin ang mga bagong ebidensya, kabilang na ang mga intelligent file at ilang mga dokumentong ipiniresinta umano ni Garma. Sa kabilang banda, ginagawa naman ng mga otoridad ang kanilang makakaya upang makamit ang hustisya, gaya ng nais ng pamilya at kaanak ng nasawing alkalde. Kaya naman tanong ng marami, sino nga ba ang nasa likod ng nangyari kay Mayor Halili? Sino ang may pakana? Sa ngayon ay mananatili pa rin itong katanungan na sana sa hinaharap ay mabibigyan ng kasagutan ng makamit ang nararapat na hustisya. So ngayon, alam mo na ha?